Utang na loob, maawa ka na sa mga Pilipino. Mag-resign ka na. Huwag mo nang hintayin na makaladkad ka at huwag mo nang hintayin maulit kung ano ang nangyari sa tatay mo.
Ang ilan po sa kanila. Ano yung inyo pong opinion about this? Na umano'y dapat mag-resign si Sara Duterte bilang Defense Secretary.
Eh, ang opinion ko, malaking kabaliwan.
Tanong ko po muna sa inyo, ano yung inyong opinion po doon sa mga banat ni Senador Jinggoy Estrada na sabi niya ay hindi natin dapat paniwalaan si Jonathan Morales kasi maraming kaso yan. So parang sinasabi niya na hindi na dapat daw umano paniwalaan kasi ano pong inyo pong opinion?
Ano, sino paniniwalaan siya?
Si Jonathan Morales kasi daw po marami daw po umanong kaso, sabi po ni Senador Jinggoy Estrada.
Oo nga, okay. Hindi naman sa paramihan ng kaso eh, nababata yung, ano, yung totoo. Ang importante, lumabas yung katotohanan, ano? Gaya ng pagsasabi ni Jonathan Morales, napaka-imposible na isipin anong maging ano ang motibo niya para gumawa o mag-imbento ng istorya tungkol dun sa aborted na drug operation. Okay? Kasi that was, ano pa yan eh, twenty twelve pa. Ngayon, yung mga sinasabi niya, eh ang mga tao naman, hindi naman mga tanga yan. Alam nila kung sino nagsasabi ng totoo sa hindi totoo. Kahit balik-balik rin mo si Jonathan Morales, consistent siya, iisa lang ang sinasabi niya. Hindi kagaya kay Jinggoy na talagang ina-absuelto niya yung mga sangkot sa mga sa usapin sa Senado, ano. At uh, makikita naman ng tao kung pag uh, tatapti, tap, tagpi, tagpiin mo, eh mabubuo mo na talaga kung ano yung layunin niya. Kaya ganun na lang ang pursige niya para matapos ang hearing at nang hindi makapagsalita at nang wala nang lumabas na katotohanan. Actually, itong pinupuntahan namin ay hindi naman to rally.
Yeah.
Ito ay uh, samahan, uh, pagtitipon-tipon ng mga tao naniniwala sa katotohanan para maiwasan na at maulit sa susunod na pagkakataon na magkaroon ng mga ganitong politikong tao na ang iniisip ng mga sarili nilang bulsa. Ang daming naghihirap ngayon. Tapos malalaman mo, matya-matya, may nananalo sa loto.
Hmm.
Hindi, hindi na maganda kasi sabog eh. Sabog ang Pilipinas. At ang nakakaawa dito sa lahat ay mga kabataan na nalulung sa bisyo, nahinto nung panahon ni, ni F P R R D, ni Duterte. Ngayon, balik na naman sa dati.
Walang, wala nang ano eh, walang katapusan. Kasi malalakas ang loob kasi paano uunlad ang Pilipinas? Paano tayo magkakaroon ng katahimikan kung ang namumuno sa atin ay talagang walang um, political will? Makikita mo na walang direksyon, walang patutunguhan. Kaya nga itong, itong nangyari ngayon, malaking revelation para ang mga tao ma-analyze nila kung ano at sino-sino ang mga hindi dapat magkatiwalaan ng mga mamamayang Pilipino.
Hmm. Ay, may ano po. Ah,
Etong si, etong si Jinggoy Estrada, siya ang nagmi-mislead sa tao eh, ng, ng hindi maganda. Ewan ko kung may naniniwala sa kanya. Actually, hindi naman niya kayang lokohin ng mga Pilipino. Ang sarili nila, sarili na lang nila ang niloloko nila.
ma'am, ano yung ano yung nakikita nyo sa based po sa inyong observation? Ano yung nakikita nyo difference sa pamumuno po noon ni former President Rodrigo Duterte sa mga kasalukuyang nangyayari po sa ngayon?
Ah, napakalayo ng difference. Nung panahon ni Presidente Duterte, anim na taon, may katahimikan. Hindi ka matatakot maglakad sa madaling araw. Nakakabaka-baka na bigla ka na lang dyan mais na tiyan, maho-hold up, mapapagtripan ng adik. Anim na taon na katiwasayan, maayos na pamumuno, may uh, malasakit sa bawat mamamayan, sa O F W. Ngayon, wala, kanya-kanyang bulsahan ang labanan ngayon. Pasinungalingan, mas magaling para mapagtakpan kung ano yung totoo.
Okay po. So, bali, two days ago, nagsagawa po ng resign Sara, Sara rally itong mga makaliwa, o for the long short, mga loyalist umano. Din sumama na rin doon ang mga dilawan. Ang ilan po sa kanila. Ano yung inyo pong opinion about this? Na umano'y dapat mag-resign si Sara Duterte bilang Defense Secretary?
Eh, ang opinion ko, malaking kabaliwan. Bakit nila pagre-resignin yung isang nag-iisang cabinet member na napakaayos magpalakad sa DepEd para sa mga kabataan? Ang ang opinion ko dyan, ini, ini-eliminate na nila si Sara para lahat masaklaw na nila. Ginamit lang nila si Sara eh, para makapagnakaw ng pera ng, ng kaban ng bayan. Kaya ngayon, at least, itong pangyayaring to, eh, napakalaking revelasyon kung ano ang totoong hangad ng mga nasa paligid natin, naglabasan lahat. Kumbaga, nahubaran sila ng mga maskara ngayon, kaya ewan ko paano nila isasalba yung sarili nila sa kahihiyan. Ano yan eh, ah, uh, pinipilit nilang isalba yung sarili nila, mga sarili nila, pero wala eh, uh, nagmumura, nagsusumigaw yung kasinungalingan nila.
Yeah.
Hindi lang, chat.
Ma'am, ah, may mga kababayan po tayo kasi na, na, nagsasabi na sinayang lang daw ng mga Marcos ang pangalang pagkakataon na binigay sa kanila. Ano po masasabi niyo dito?
Ay, totoo, totoo yun. Kasi ako, ah, nagsilbi ako sa matandang Marcos eh. Buong buhay ko eh. Ngayon, binoto ko talaga si Bongbong. Miski nung ah, hindi pa yan kumakandidato ng V P, akala ko, buong akala ko, eh, i-redeem niya, lilinisin, lilinisin niya ang pangalan ng tatay niya. Eh, napakagandang pagkakataon. Pero saliwa doon sa mga bumoto eh. Yun din ang yung lahat ng botante, eh yun din ang iniisip na, kumbaga, lilinisin niya ang pangalan ng tatay niya at lalampasan pa niya sa mabuting, ah, sa mabuting ah, gawain. Kaso hindi eh.
Ay, bro.
Lahat tayo nabudol eh.
Sabihin mo si Kuya kumuha lang ng konti.
Ako senior na ako pero hindi ako nagsasama sa rally, sa mga tipon-tipon. Nag-umpisa lang akong sumama nung kumakampanya si Presidente Duterte kasi nakita ko sa kanya yung ah, tunay na pagmamalasakit sa bayan at pagmamahal sa mga kapwa Pilipino. Ngayon, itong administrasyon na to, wala pang anim na taon, makikita mo na na unti-unti, isa-isa nilang ah, tinatanggal, ini-eliminate yung mga nasa mga nasa posisyon na alam nilang hindi nila kayang sapalan ng pera. Na pag yung gusto nila, yung susunod sa sa gusto nila, may, may merong presyo, tinatanggal nila, kagaya nila Attorney Vic Rodriguez, Attorney Glenn Chong.
Hmm.
Kaya hindi naman mga tanga. Ang mga Pilipino, hindi mo hindi na nila kayang tangahin. Ang natatanga na lang nila yung mga sarili nila. Kaya itong itong uh, hearing na to sa Senado, maihinto man or ano, yung laban ng mamamayang Pilipino para sa pagbabago, tunay na pagbabago, at uh, pag, sa katotohanan, eh magpapatuloy yan. Hindi ito ang huli. Umpisa pa lang to ng laban.
Ma'am, ano po yung different ng pamumuno po noon ng senior sa junior? Kay ah, Senior Ferdinand Marcos, dito po kay ah, President B B M.
Malayo. Kasi kahit paano, makikita mo, yung matandang Marcos may nagawang kapaki-pakinabang. Hindi kagaya itong junior, si Junior, wala, lahat sablay. Sablay lahat, sabog, as in sabog talaga. Walang direksyon.
Okay, huling question na po ano. Ah, ano po yung ano po yung inyo pong ah, masasabi na sa ngayon po ay patuloy ang pagtaasan po ng mga presyo ng bilihin?
Ang masasabi ko dyan, ah, sila-sila rin na nagkakaalaman dyan eh. Kasi kung gusto ng administrasyon na to na pababain ang presyo, maraming paraan. Pero pag ayaw, maraming dahilan, maraming excuse. Kasi makukontrol naman yan eh. Ngayon, walang kontrol ng pagtaas, sige pa rin ang taas. Karamihan hindi nakakapag, nakaka-afford ng isang kilong bigas, kalahati na lang.
May huling question na talaga. Kaya, isa po sa mga pinangako niya noon na pangarap niya. Ibig sabihin, siyempre pag pangarap, maring mat, mat, kailangan niyang tuparin. So kumbaga, sa palagay niyo kaya mangyayari ba yung twenty pesos na bigas?
Hindi na.
Hanggang sa kung sa sakaling hanggang sa matapos siya?
Hindi. Hindi na. Kasi kung gugustuhin niya, yung anim na buwan na nakapwesto siya, nagawa niya ng paraan. Nung naging secretary siya ng agriculture, kaya niya. Pero iba yung inaatupag niya eh. Inaatupag nila eh, kaya wala na. Not unless magkaroon ng pagbabago at ah, sa tulong ng mga mamamayang Pilipino na maglabasan at ah, i- i- ilabas ang kanilang nas- ah, saloobin, doon lang magka, makakamit natin ang ano, ang tunay na pagbabago.
Ma'am, kung pagbibigyan po kayo ng pagkakataon na makausap si Pangulong P B B M, ano pong gusto niyong kahilingan ba?
Ang kahilingan ko, utang na loob, maawa ka na sa mga Pilipino. Mag-resign ka na. Huwag mo nang hintayin na makaladkad ka at huwag mo nang hintayin maulit kung ano ang nangyari sa tatay mo.
Hmm. Salamat, salamat.